Posibleng maantala ang nakatakdang pagbabakuna kontra African Swine Fever o ASF ng Department of Agriculture. Ito ay matapos may magsampa ng reklamo laban sa Department of Agriculture sa Ombudsman. Ayon kay Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Jr., kinakailangan muna nilang magpalit ng tao. Gayunman, sinisikap pa rin naman nila na matuloy ang pagbabakuna sa mga baboy bukas, August 30.
Medyo natakot yung mga kasamahan natin sa Bureau of Animal Industry dahil dito. So I will have to replace several people na who's willing to do the job. Because of the delay, we are trying our best to have everything signed and approved by Friday.
Paliwanag niya, kung hindi man ito matuloy sa Biyernes, ay isa o dalawang araw lang naman ang inaasahan nilang delay sa pagbibigay bakuna laban sa ASF. Ikinalulungkot naman ng kalihim ang posibleng delay ng vaccination dahil aniya maaaring mas maraming baboy pa ang maaapektuhan ng sakit.
Wala namang masama sa pagbakuna eh. Dumaan na lahat yan. May CPR. But yung nagdemanda na sa amin sa ombudsman, parang economic sabotage niya kung ano tatanungin sa akin. Tapos, habang nadidelay lahat ito dahil sa kanya, o so sino man yan, eh, lalo mas maraming baboy na mamamatay at maapektuhan.
Ngunit siniguro naman ng Department of Agriculture na sa kabila ng ASF cases sa bansa ay ligtas kumain ng baboy dahil dumaraan nila ito sa inspeksyon bago ilabas sa merkado. Kaya kahapon kasama ang iba't ibang grupo, maging ang Department of Health ay nagkaroon ng kampanya kaugnay rito.
Na nagkaroon tayo ng campaign na sinasabi na pork is safe, local pork is safe. So sana muli magkaroon ng tiwala ang ating mga mamimili na meron namang NMIS inspection, meron mga inspection or checkpoint na ginagawa. Nakasisigurado na tayo na hindi naman nakakaapekto sa kalusugan ng mamamayan itong ASF. Even ang Department of Health nandyan, na nagpapatunay na Pinoy pork is safe.
Siniguro rin ang patuloy na paghahanap ng solusyon at malabanan ang pagkalat pa ng ASF.
Sa losses, grabe, billions of pesos, 30% ang nawala sa ating stocks. Pero yun nga, no, tuloy-tuloy naman tayo. May tinatamaan, may nagre-recover, may nagre-repopulate. Kaya wala namang tigil ang industry na hanapan ng solusyon itong ASF.
Jen Deresina, UNTV News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan.